Kaliwa, ano? Okay po.
Hmm.
Dito po, 100 meters, 30 pesos. Then 1,000 meters, 300 na. Oras lang po ito, baka sabihin niyo mabilis. Kanan lang po ang count. Okay po. Mag-skyway na lang po tayo para madali. 35 lang naman po ang bayad. Baba, hindi yan na. Para malapit mabilis.
Isasama niyo sa charge.
Ano po? Opo, i-charge natin. Sige.
Hindi ko na kay sir yung ano.
Yung,
Sa'yo, o sa...
Positive.
apo. Positive.
Nasa'yo pa yung 500, no?
Opo, ay 200 lang po. 200 na meron po.
O yung 200.
Opo, opo, opo. Meron po yung ano kaya.
Pag doon ka talaga doon sa loob po, the rate naman mo.
Mahal talaga doon.
Bus terminal and any hotel of Manila. 29 talaga yan sa kanila.
Mahal talaga doon.
Wala pang terminal fee yan.
Ano yan?
Bus terminal and any hotel in Metro Manila. Tag 29 po talaga yan. Kahit saan po.
29 ang bayad nyo?
Ah, doon sa loob.
Doon sa loob po. Pag doon ka nakasakay ba?
Grabe naman. 300 nga lang sa Grab eh.
Ay, iba talaga yung Grab, ma'am.
Iba po, yung drop pick up yun eh.
Opo. Iba talaga yung Grab. Matagal po talaga din ang Grab. At ang Grab din, hindi pareha sa ano, hindi pareha sa taxi.
Mas mura kayo. Mas mura ang taxi.
Sa airport, mas mura ang Grab talaga.
Mura ang Grab, ma'am.
Mahal.
Mura po talaga ang Grab.
Ah, mas mura pa ang Grab kaysa sa inyo. Akala ko ba ang metro-metro nyo ano?
Opo, meter distance po kami. Metro po nga lang po.
Mura po ang Grab, ma'am. Pag Grab sa apps po. Pero pag Grab ka sa airport, sobrang mahal po.
Sa airport, mahal. Mahal pa rin.
Kaya nga nakaban po yung ibang apps po sa airport na Grab.
Kaya po hindi sila, kahit mag-book ka, wala, lahat nile-let go.
Ilit ko talaga pabalik-balik na ako dyan eh. Biyahe-biyahe lang ako ng ano eh.
Per distance lang yan, ma'am eh. Porsintuhan na po, driver po.
Nasusundan niyo po ba yan, tita? Yung metro?
Oo. Nasusundan talaga.
Opo. 100 meters, 30 pesos. Tama po. Kaya nga po sabi ko kanina. Then 1,000 meters, 300. No? Count ng 100 meters, 1,000 meters. Bali, 6,800 meters na po yun. Or 68 times 30, ganun lang. Try niyo po i-compute, tita, para alam niyo. At malapit na rin naman na tayo.
Bale, pagka umabot yan ng ano, ng 1,500 meters, magkano?
Ano po? 1,000 meters po.
One plus po yan, ma'am. 1 plus po yan.
Ha?
Pito na po yan, oh. 7 kilometers na.
Bali, 7,000 meters na yan or 7 kilometers.
Ha? Ang alin?
Ang tinatakbo po natin.
Grabe naman kayo. Tapos magkano ang ano niyan, hanggang dyan lang?
Metro po yan, ma'am. <laughs>
Metro nga po, kaya nga po natin metro para may pagbabasihan po kayo.
Kaya nga po.
Tama po.
Kaya nga.
Computein nyo na lang, ma'am. 72 times 30, ganun lang. Ayan na po, BBL.
Kaya po.
72 times 30.
Apo. Ayan na po, nakano presyo naman na yan eh.
O magkano?
Ayan na nga po yan. Ayan na po BBL, oh.
<laughs>
Ah, sabi niyo, mura lang kayo, pa 500 lang ang pera ko.
Ayan po. Ay, mura po kayo sa loob.
Mura talaga, mas mahal po talaga sa loob. Dito, nandiyan na po.
Eh, ba't ganon?
Ayan po BBL. Bali 1.5.
Aabot ng ganong presyo to 160?
Oh.
1.6 lang po yan.
16?
Ah, po.
Oh.
Eh, wala na akong pera. 500 nga lang ang pangbas ko eh.
Ayan, hindi na. Ay, patay tayo dyan.
Patay tayo dyan, ang abuno.
Aba, grabe naman kayo.
Mag-aabunan pa ako dyan.
Alam ma'am, pinaliwanag ko sa inyo po, ma'am.
Ay, dapat pala, nag-jeep na lang ako. Eh, ganyan pala ang ano, rate nyo eh.
Kaya nga, sabi ko sa inyo, pag-jeep ka, mahirapan ka po. Eh, kung nag-offer ka po sa, wait po, ma'am.
Ay, hindi. Nagbabiyahe nga ako eh. Biyahera ako.
Ma'am, wait po. Kung nag-offer ka po, ma'am, wait lang po.
Sa 500, nakakauwi na ako Laguna.
Kung nag-offer ka po talaga na mag-jeep ka, hindi ka po namin sana pilitin.
Grabe naman. Eh, ba't mo ako inano na hinila-hila mo pa ako? Ang layo-layo ng nilakad ko hanggang dulo ng tulay.
Eh, siyempre, namasada kami, ma'am, eh.
Ay, kahit namasada ako, hindi dapat ganyan. Anong klase yan?
Sige po, tita, ganito na lang. Tanggalin niyo na lang po yung porsyento ko. Sige po. Para at least kahit paano ay makaano.
Gawin ko share yan.
Grabe naman kayo. Ganyan ba kayo managa?
Tita, sige na po.
Ay, hindi ma'am, pinaliwanag lang po.
Eh, kaya nga po pinaliliwanag ko nga po.
Hindi. Hindi ako nagbabayad ng ganito sa taxi, sa Grab, hindi rin. 300 lang ang binabayaran ko.
Wala po 300 sa airport, ma'am.
Ay, nako.
Dapat nagmotor ka sana, ma'am.
Grabe kayo.
Nagmotor ka po sana, ma'am.
Grabe kayo maningil sa positive na yan. Positive na yan. Iaano ko yan, ire-report ko yan.
Wala namang problema, ma'am.
Sige, ma'am, report po, ma'am. Walang problema po.
Sige po.
Grabe kayo.
Naka-record po tayo. Naka-GPS tayo.
O talaga, naka-record din ako.
Opo, sige po.
Naka-GPS tayo, ma'am.
Sabi nyo kaganina, ano, mura lang kayo.
Mura lang talaga unless sa kabiyahe sa loob.
Tapos magkano ang singil nyo? Ang laki-laki. Eh, tumatakbo nga yan hanggang ngayon, no? Naka-stop na tumatakbo.
Yun na po, ma'am. Magkano po, ma'am? Yun na po ang sinabi.
Grabe naman
Magkano po yung ano niyo lang?
Yun na po ang sinabi po.
yan.
Stop na po yan.
Alam mo, sa totoo lang, ngayon lang ako naka-encounter na magbabayad ng ganyang kamahal na umuwi ako buwan-buwan. Oo.
Wala na po nang binayaran po.
Grabe po. Grabe talaga.
Sige ma'am, pasuyo na lang po. Bawal din po tayo magtagal dito, ano?
Wala na talaga ako ibibigay. 500 na ibinigay ko sa inyo, pinanggasgas nyo pa.
Eh,
Ay, ano ipapamasahe ko sa bus? Paglalakarin nyo ko?
madidak po yun, mabawas po yan, ma'am, eh.
Ha?
Bawas naman po yun, ma'am, sa babayaran niyo.
Nag-intindi naman kami, ma'am. Eh, paano, ma'am, nakaintindi naman kami, ma'am.
Bawas? Ibabawas yon?
Eh, paano naman po kami?
Ano pangalan nyo?
Sige po, walang problema, ma'am.
Wala problema nga po, ma'am, eh.
Ibigay nyo yung pangalan nyo sa akin.
Opo, sige po, bayaran niyo na lang po ako ng ano.
Wala nga ako ibabayad eh.
O, tapos kukunin mo yung pangalan namin, tapos ayaw mo bayad.
500 na nga lang natitira ko eh.
Ano yun?
Eh, grabe naman kayo. Grabe naman kayo mag-ano.
Sige po, ma'am, ganito na lang po. Pakinggan niyo na muna ako.
Kalokohan mo ang ginagawa mo.
Tanggalin niyo na nga lang po yung porsyento ko, which is para sa pamilya ko nga po.
Wala na nga ho akong porsyento eh.
Dadagdagan niyo na lang po, ma'am. Dagdagan niyo na lang po yung binigay niyo sa akin na 500. Sige po.
Ito lang ang pera ko, oh.
Kahit 1,000, okay na po yun.
Sige, iyan, iisang daan. Nakipagsapalaran na nga lang ako sa ano, sa dito sa sinasabi niya na mura lang, mura lang, mura lang.
Siguro naman talaga, ma'am, eh, kasi sa loob ka, eh.
Mura? Mura ba yung 1,000 mahigit? Sasabihin niyo ano, mura yon? Hindi yon mura. Maawa kayo sa kaharap niyo kung sino yung kaharap niyo.
Sa airport po tayo galing, ma'am.
Nagmi-mission ho ako, hindi ako mayaman.
Wala po tayo sa palengke.
Ma'am, wala naman po.
Gaba yan sa Lord.
Walang pinipiling pasahero, ma'am.
Ay hindi, hindi yan. Kaya nagtaka ako kung bakit dalawa kayo eh.
Hindi, magpapalitan na po kami, ma'am. Sige po, ganito.
Hindi, hindi ganyan yan.
Ah, ma'am, ganito na lang po niyo.
Gusto mo mag-complain, ma'am? Opisina na lang po.
Huwag na lang po kayo magbayad, pero balik na lang po tayo sa airport. Walang problema.
Grabe kayo, hindi maganda yan. Ibaba niyo ako dito sa Buendiang to.
Opisina. Opisina. Kaya ma'am, ang ingay mo kasi, ma'am, eh. Kung gusto mo mag, ano po, sa airport na lang po, sa opisina na lang po.
Ano, ibabalik niyo ako sa opisina, sa airport na nandito na ako sa lokasyon ko?
Ay, ayun na nga po, okay na nga.
Ay, ayaw mo kasi magpag-usap ng maayos, ma'am, eh. Ang lakas mo, ano mo, eh. Pwede ka naman magdandahan, eh.
Hindi eh, kasi nakaka-high blood kayo eh. Atakihin ako sa puso sa inyo ngayon eh.
Ma'am, napaka
Hindi talaga, may sakit ho ako talaga sa
Mahinahon lang.
malumanay lang po yung
puso.
Malumanay lang po.
sinasabi ko.
Eh.
Na-high blood na ako ngayon dito ngayon.
Ikaw po tayo na blood, ikaw.
For the first time, ngayon ko lang na-encounter yung ganitong ano, nag-i-scam
Wala na nga po na.
Pwede naman mo, pwede ba kayo,
ba kayo?
Hindi po. Opo, wala po.
ano na Unis ka, ma'am, hindi ka makarating siguro dito.
Hindi tama yung fare nyo, hindi tama yung pamasahe nyo.
Kaya nga po, ma'am, baka nag-scam kami, hindi ka po sana dito.
Ang Grab na in-offer lang sa akin, 300 hanggang dito.
Dapat sa Grab, pwede sana yung Kasi hindi po.
Kaya nga eh, nagsisi nga ako kung bakit ako umano-ano sa kanya eh.
Ma'am, ganito na lang para matapos na. Dagdagan nyo na lang po, okay lang po.
Tapos na po, ang ingay niyo po.
Ayan o, 100 na nga lang ang pera ko, wala na akong idadagdag.
Grabe naman po kayo.
Pasensya na, pagpapalain kayo ni Lord, malalaman niyo yung pangalan ko kung sino yung inaanong nagmimisyon. Ako hindi ako ganyan sa tao.
Ma'am, hindi po tungkol to kung saan, ma'am. Hinatid ko po kayo na maayos.
Ay, natin yung ako, pero hindi ho tama yung fare nyo.
Wala po yung 300, ma'am. Hindi, ang motor nga dito, ma'am, 400 nga, ang motor eh.
Hindi ho tama yung fare nyo. Grabe, grabe.
Baba mo na yan. Sige, ma'am, okay na po. Nagmi-mission pa man din kayo, ganyan yung mukha nyo.
Hindi, talagang ano, na-high blood na talaga ako.
High blood na po kayo. High blood.
Tandaan niyo po, sa airport kayo galing, wala sa palengke.
Ay, nako.
Ma'am, sir, po tayo. Next time, pakiintindi po.
Hindi ako galing, pasensya na rin ho. Pero sa totoo lang ako, hindi naman ako ano, nandito tayo dalawa.
Hindi na
Gulat ako talaga. Sa totoo lang. Gulat ako. AAX 5941. AAX 5941 yung taxi. Grabe. Grabe maningil. As in, grabe. What? Ang taga. Nananaga. Grabe sila. Hi guys, andito na ako sa bahay nga namin ngayon. Naka-uniform ako simula ng Davao kasi nag-therapy pa ako kahapon para may pamasahe ako pa uwi. Hindi magandang nang encounter ko kanina doon sa NAIA Airport. Panoorin niyo yung video. Talagang sobra. Bakit kaya may ganung mga tao, ano? Ay Lord, nakakapagod. Kararating ko lang ngayon. Ito lang ang dala kong bag. Yan lang. Wala nang iba. Yan lang. Wala nang iba. Kung tutusin, hindi mo mabigat. Ay nako. Bakit kaya may mga ganong klaseng tao? Ah, nakaka-stress sila. Muntik na ako kanina guys. Siguro kung natuluyan ako doon, wala nang katulad ko na pupunta sa inyo para mag-mission therapy. Grabe ano? May mga ganun palang taxi na nananaga talaga ano? For the first time. Ngayon ko naramdaman to sa buhay ko at nangyari sa akin sa tagal kong nakatira ng Maynila. Lumaki akong Maynila. Kailan lang naman ako dito sa Laguna. Pero alam ko yung buhay. Bakit naman ganun sila? Sana yung mga nakaranas ng katulad kong experience, sana naman ang gobyerno natin maging mahigpit kayo para na tayong patak metro ng mamahal, mahal, sobrang mahal. Ito na ang aking Goldwyn. Oo, namiss ako. Siya yung sumalubong sa akin. Namiss ko ang Goldwyn ko. Ah, di ba? Laba-laba ko ang Goldwyn ko. I miss ko ang baby ko. Paalis ng pagod. Pampaalis ng pagod. Ayan, nag-bless na. Kamusta na ang baby ko, Goldwyn, ha? Kamusta na yan? Oh, siya ang palagi sumasalubong sa akin pag galing ako ng mga biyahe.
Alam niya. Sige guys, panoorin yung video ko. Sana sa mga naka-encounter ng ganitong experience, magsalita kayo. At maayos sana yung mga ganyang naghahanap buhay. Oh, pare-parehas tayo naghahanap buhay, pero sana maging ano naman kayo. Hindi yung ganun, nananaga kayo eh. Hindi na maganda. Tama ba yun? Papalamon niyo sa pamilya niyo, pananaga. Kahit sabihin niyo meron kayong kumpanya, dapat nasa tamang fare. Hindi naman kagandahan ng inyong taxi. Pan nga lang ang naramdaman ko, pinagpapawisan ako dahil sa sobrang may jacket ko. Naka-uniform pa ako. Hindi nyo ba napansin? Akala nyo, ang yaman-yaman ang nakuha nyong didenggoyen. Bahala na ang Diyos sa inyo, yung dalawa. At sana, yung mga ganong kumpanya, sana wag naman kayong mag-rate ng ganyan. Akala nyo naman exclusive. Halos ang layo ng nilakad ko hanggang tulay. Umabot pa sa kaya ng jeep. Sana nag-jeep na lang ako. Hindi na ako sumakay sa taxi na yun. Grabe. Yung mga ganyang modus guys, ingat-ingat kayo ha. Ngayon, hindi na ako magtitiwala sa taxi. Imbes na makakapag-pray ka sa mga taong alam mong nahihirapan sa buhay para pagpalain sila at bigyan ng basbas. Pero sa ganitong na-experience ko, parang bahala na ang Diyos sa inyo. Panapanahon din lang yan. Pera-pera lang yan. Pero sana maka-encounter kayo na hindi kayo mababaliktad sa mga ginagawa nyo. Hirap ng ganun. Hindi kayo aangat sa buhay kapag ganyan kayo.